Gulay, yan. May gulay tayo dito. Pakbet. Yan, may pakbet tayo, pakbet. Dami pa. Balatong. Yan ang balatong, guys, masarap. Balatong, tapos igado. Ah, okay guys. Kain tayo, guys, kain tayo. Sarap. May Coke. Ah, may Coke na. Kain tayo ng Coke. Okay? Konti lang. Para masarap yung kain. Ligay, kain tayo. Magandang tanghali sa ating lahat. Kainan na. Hapon na pala. Kararating kasi galing. May bagoong. Ito bagoong. Balatong. Balatong tayo, guys. Balatong. Sarap ng balatong. Sarap. Bagoong. Sarap, guys, guys. Gulay. Mangan ulit. <laughs> Gulay, gulay. Sarap. Tapos pakbet. With kalabasa yung pakbet niya. Sarap. Sarap ng pakbet. Tapos yung igado. Tikman natin lahat. Sarap. Ano natin ng bagoong. Hapon na ako, guys, kumain kasi natanghalian ako sa biyahe. Galing ako ng Caloocan West. Kalabasa. Sarap ng kalabasa. Sarap niya, sarap. Perfect ulam natin yan. Lalo na may balatong. Yung balatong niya, oh. Sarap. May gulay siya. Sarap. Sarap.
Sarap. Sa gulay tayo, gulay. Pakbet tayo, pakbet. Pakbet. Dami ng pakbet. <laughs> Sarap. Bagoong. Ha? Bagoong. Oo. Sarap ng gulay ng balatong. Sarap. Oh. Papa. Kain tayo. Saan mo yung balatong? Ang bagoong. Sarap. Anuhin mo ng bagoong. Ang bagoong. Hindi na natin saso. Kainin mo, ah. Bahala ka. Kainin ng iba yan, bahala ka. Ayaw nila. <laughs> Ayaw niya sa umpisa yun, tinakbo naman na niya. <laughs> Sarap. Balatong. Sarap guys ng balatong. Mag-ano ka ng ano. Coke. Bukar. Ha? Hindi na kayo guys, mananghalian tayo. Sarap.
Balatong. Balatong, balatong. Ayan na, ubos na yung balatong ko. Pati kanin, ubos. Gulay. Gulay pa tayo. Gulay, gulay. Sarap ng gulay. Solve na ako, guys. Hindi ko na kaya. Yan, thanks God. Busog na naman ako. Thanks, thanks God. Thank you. Guys, thank you so much. Magandang hapon sa ating lahat. Thank you so much, guys. Hanggang sa muli. Sana nasarapan kayo sa ulam ko na balatong, ano to? Pinakbet at igado. Thank you so much. Hanggang sa muli, guys. Bye-bye.